Reaksyon ni Richard sa bagong kasamang lalaki umano ni Sarah, viral. Viral ngayon at usap-usapan sa social media ang latest post na ito ng aktor na si Richard Gutierrez dahil dito, maingay na maingay na naman ngayon ang pangalan ng aktor, matapos makita sa publiko ang picture ng kanyang estranged wife na si Sarah Lahbati na may kasamang ibang lalaki. Matatandaang naging viral nga kamakailan ang nasabing litrato, kung saan makikita ang aktres na si Sarah na kumakain sa isang restaurant sa Hong Kong kasama ang isang foreign guy. Naintriga rin ang maraming madla dahil may papunas pa raw si Sarah sa lalaking kasama nito. Maraming mga madla naman ang na-curious kung sino ang lalaking kadate ni Sarah sa Hong Kong. Hinala nila na baka ito na raw ang ipinalit ni Sarah kay Richard. Lalo pa ngang nahaluan ng intriga at lalong umingay ang isyu ng mag-post na si Richard ng isang makahulugang quote, kasabay ng paglabas ng viral photo ni Sarah kasama ang isang afam. Sa nasabing ang post, kapansin-pansin din ang pagdagsa ng mga comments mula sa mga madla na tinatanong si Richard kung ano ang kanyang reaksyon sa nasabing viral photo ni Sarah. Inihayag naman ng mga tagahanga ang kanilang labis na kalungkutan at panghihinayang dahil sa nagtapos na relasyon ng celebrity couple. Komento pa ng isang madla, "Nalungkot ako sa nangyari sa inyo ni Sarah, kala ko may forever. Wala pala talaga, nanghinayang kami dahil sinukuan nyo ang inyong pagsasama, pagsubok lang naman sana sa inyong dalawa yun." Dagdag naman ng isang madla, "Ang ganda nyo pa naman tingnan magkasama ng asawa mo, super bagay po kayo, huhu, nakakalungkot." Samantala, mukhang wala ngang pakialam o unbothered si Richard na naispatan si Sarah na may kasamang ibang lalaki. Sa kanyang post sa Instagram, ipinakita ni Richard na focus siya ngayon sa kanyang health and fitness journey. Mukhang imbes nga na isipin ang issue ay ibinila na lang ng aktor ang kanyang atensyon sa pag-workout. Ani Richard, "Turn the page, keep your head up in failure and your head down in success." Ayon naman sa ilang mga madla, mukhang naka-move on na si Richard. Matatandaang sa kainitan ng isyu ng hiwalayan nila ni Sarah, kumalat ang ilang mga litrato niya kasama ang ibang babae gaya ng mga aktres na sina Hazel Kinuchi at Barbie Imperial, ngunit sa kabila ng isyu na may iba na rin ang aktor, ay nanatiling tahimik lamang ito.